Hello guys, tara samahan niyo ako. Magigisa tayo ng bagoong alamang dahil uso ngayon ang Indian mango. Magisa tayo ng alamang. Ayan, meron tayong pinag-brown na konting pork lang para lang kailangan natin yung kanyang oil. Then, gigisa na tayo ng bawang at sibuyas. Ayan. Diba guys, masarap kumain ngayon ng Indian mango dahil maraming Indian mango ngayon. Ayan guys, nag-add na rin ako ng kamatis. Isang kamatis guys, para hindi siya madaling mapanis. At yung ating bagoong ay hinugasan ko guys para hindi siya ganun kaalat. Pero maganda yung ating bagoong bagong gawa at mabango. Sariwa pa siya. Then, nag-add na rin ako ng pamintang durog. Ayan, gigisa lang natin siya dyan guys at mag-add tayo ng tubig. Then, lulutuin natin siya dyan sa tubig at brown sugar hanggang sa kumonti na lang yung tubig. Pag kumonti na yung tubig guys, mag-iiba na yung kulay niyan. Ayan. Diba? Ang ganda ng ating bagoong dyan. Ayan guys, yung ating bagoong, nag-iba na yung kulay dahil luto na siya. Konti na lang din yung kanyang tubig. Mag-a-add tayo dyan guys. Ito yung sikreto guys, yung kalamansi. Pantanggal ng lansa ng ating bagoong. Imbis na suka, kalamansi. Then mag-add tayo guys ng, syempre hindi mawawala yung siling labuyo para maanghang yung ating bagoong alamang. Sobrang bango niyan guys. Ayan. Ready na ang ating bagoong alamang. Papakuluin lang natin saglit para maluto yung kalamansi dyan sa ating bagoong alamang at palalaputin natin. Ayan guys, ready na tayo. Kain tayo ng Indian mango. Thank you guys for watching.